May dyaryo ga kayo?
Ilan ga?
Halagang singkwenta lamang at wala pang buhay na mano eh.
Oo. Oh, are.
Hmm. Daing, hawot, daing, hawot, daing, hawot, daing, hawot.
Psst, boss, ano kaya tinitinda mo? Sarap gayan?
Magkano? Baka pwede pang bawas-bawas eh.
Ay dine, at babawasan ninyo yung isda. Ilan ga? Joke lang. Daing! Hawot!
Ha?
Daing! Hawot!
Ha?
Ha? Ha? Hawot! Yan na ho ang pinakamura. Matumal ngayon ang benta. Pahirapan sa pagkuha.
Ay bakit naman? Saan ga 'to hinuhuli? Sa Japan?
Hoy, ano yan?
Daing! Hawot!
Magkano?
Bibili ka kayo? Limandaan lang.
May siya'y ginto eh! Ba't mahal ang isda?
Malo sa pinagkukunan ko eh. Garni na lang. Bigyan ko kayo ng libreng hawot, matuloy lang.
Yan! Oh, pahingi pa ako. Oh, oh.
Tunay ho.
China doon sa mga doon sa mga bao ng ano ko, tauhan ko. Pinagkuha, pinag pinag tapon-tapon, kaya nga yung minsan yung mga tao ko nag-iyakan yung mga tao ko, bakit? Pati pati lahat ng gamit sa bangka ipagtapon-tapon nila yan. Kukunin yung mga isda na wala man lang paalam, na mamili sila.
May pagkakataon pa nga raw na parang katapusan na nila.
Binubomba kami ng tubig. Parang ano, buhawi yung tumambak dito sa dami ng tubig na binagsakan ako. Parang nangatroma yung mga kapatid ko. Nagka-ferry squad kami na, na ano, kalabit na lang. Talagang tinitigan kami talaga ng ganun. Kaya pati yung mga tauhan ko, mga matanda, nanginginig sa sobrang takot.
Malaki rin ang itinaas ng presyo ng ilang klase ng isda.
Sa pagmomonitor ng U P Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea, bumabagsak na ang produksyon ng mga isda sa Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea. Sa artikulo din ni Gregory Poling ng Washington-based research group na Asia Maritime Transparency Initiative at Center for
Raw ang isda ngayon, malaki ang itinaas ng presyo ng ilang klase ng isda. Ang tilapia na dati ay malaki rin ang itinaas ng presyo ng ilang klase ng